Ano kayang mga hakbang ang ginagawa ng ilang grupo at koalisyon na kaugnay doon sa pagpapalakas ng kampanya laban sa political dynasty? Alamin natin ang nakalap na impormasyon ni Bombo Grant Hilario.
Isinusulong ngayon ng ilang mga koalisyon, progresibong grupo at mga indibidwal ang pagkakaroon ng batas na layuning wakasan ang political dynasty sa bansa. Sa isinumiteng petisyon nina former Supreme Court Associate Justice Antonio Carpio ng 1Sambayan Coalition, grupo ng Advocates for National Interest, former Ombudsman Conchita Carpio Morales, Professor Maria Cielo Magno, Bishop Broderick S. Pabillo at ilan pa, hangad nilang Korte Suprema na ang gumawa ng hakbang hinggil rito. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radyo kay Professor Maria Cielo Magno, isa sa mga petitioner, ipinaliwanag niya na ang petition for certiorari at mandamus na kanilang inihain ay upang hilingin sa pinakamataas na hukom na obligahin ang mga mambabatas sa Kongreso na magpasa ng kaukulang batas na anti-political dynasty law. Aniya, ilang dekada na ang nakalilipas at hindi pa rin nareresolba ang naturang problemang pampolitikal dahil sa kawalan ng pagkilos mula sa mababa at mataas na kapulungan ng Kongreso.
Ito po ay petisyon sa Supreme Court para bigyan ng instruction ang ating Kongreso na magpasa ng batas tungkol sa anti-dynasty, no? Kasi malinaw po sa konstitusyon natin na may nakasaad po dito na kailangan gumawa tayo ng batas prohibiting political dynasty. At mula nung nagkaroon tayo ng 1987 Constitution hanggang ngayon, ay wala pang ginagawa ang Kongreso tungkol dito. Kaya po tayo nag-file ng motion, nandyan po yung sa certiorari at mandamus.
Dahil dito, mariin pa niyang inihayag na ang hindi pagkilos ng mga mambabatas ay labag umano sa mandato ng konstitusyon ng bansa. Nakasaad raw kasi sa Article 2, Section 26 ng 1987 Constitution na bagamat binibigyang pagkakataon ang lahat sa pampublikong pagseserbisyo, nakapaloob rin dito ang prohibition sa political dynasties ng mga mamumuno. Ngunit ayon kay Professor Cielo Magno, hindi ito sapat at kinakailangan pa ng kaukulang batas, kaya't sila'y dumulog na sa Korte Suprema.
Ginagawa naman po yan ng Supreme Court, lalong-lalo na kung ang ibang sangay ng gobyerno natin, halimbawa ang executive at legislative, ay hindi tumutupad sa kanilang mga mandato bilang bahagi ng gobyerno. At dito po ang ina-argue natin ay malinaw na may paglabag sa konstitusyon ang Kongreso dahil sila ay hindi nag-e-enact ng batas na nagpo-prohibit or nagbabawal sa anti-dynasty, eh malinaw na malinaw po ito sa atin. At ang konstitusyon po natin ang pangunahing batas ng bansa.
Para sa Bombo Network News, Bombo Grant Hilario, nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!